Ha? Persin na na.
Gray.
Persian Gray. Pahit. Ilang buwan na yung... Ayan, mga sweater, lalaki. Oh. Puro magulang. Magkano alis na ng hene mga kaibigan? Eh, mga master, tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito. Ito sila ngayon habang nagkakape. Oh. Habang nagkakape sila, oh. Kaya nakita natin napakagandang manok. Ano ba linyada ng manok natin kaibigan?
Boss, 3-5 bossing.
Ano linyada niyan?
Persian Gray.
Ha?
Persian Gray ba tawag?
Ha? Persian na na.
Gray.
Persian Gray. Ilang buwan na yung Persian Gray mo?
Ah, mag-11 na.
Eh, 11 months. Going 11 months. Oh.
January, isa.
3.5 lang ano? Ayan, quality naman ito mga kamaster. Oh.
Quality naman bossing, oh. Kita mo naman yan.
Napakaganda. Bagsik ng mata. Oh. Persian Gray. Ganda pa ng pagkakapungos. Oh. Isa lang, dala mo ano?
Hmm.
Isa lang.
Ah, lima dala ko na lang.
Isa lang natira. Ayun. Kaya nagig nag-isa na lang ito.
Ah, FBR iba.
Mga SBR nakakuha na. Ano.
White ako.
Ayan.
Ah, ah, boss.
Mga kaibigan, thank you.
Ah, ah.
Ito pa, oh, mga manok ng ating kaibigan, no. Lalaki, oh. Mga puti ang pahit. Ayan, mga sweater, lalaki, oh. Puro magulang na ito. Ayan. Gandang hene nito. Magkano alis mo ng hene mo, kaibigan? 2.5. Ilang buwan na? Gandang hene, quality hene. 2.5 lang, oh. 10 months. Ano, hene. Napakamura na lang yan, 2.5 lang, oh. Quality hene, oh. No, 2.5 lang mga kamaster, oh. Ang ganda ng katawan, oh. May mga 2.5 lang pala ito mga kamaster, oh. Ito, meron pa mga nakatalokbong at tumuulan, oh. Ganda mga SBR nito. Tsaka bulik, dalawang bulik, oh. Kaya mga kamaster. Ito, golden bulik, tsaka black na bulik, oh. Magugulang na, isang taon na mahigit to. Kaya 2.5 lang isang mga kamaster. Ayan pa mga kamaster. Ayan, naghanap pa dito sa Baliuag, Bulacan. Ayan, pakipala na at pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you. Natin manok mo kaibigan.
1-3.
1-3 lang, ayan. Ah, sinibalang, ano? Ilang taon na?
Isang taon na mahigit.
Ah, isang taon na mahigit. 1-3 lang mga kamaster. Oh. Ayan. Tayo pa dumati ng manok dito. Ayan po, kaibigan, magkano inalis manok mo? Nabili mo?
Nabili lang.
Magkano ako ah? 1-3 lang, naganda. Ano, ano ba linyada niyan? Ha?
Nabili ko lang.
Maganda no? 1-3, napakamura. oh.